Sa isang payapang ilog, may isang pagong na kilala sa kanyang pagiging mahinahon. Kahit mabagal, alam ng lahat na may pusong matatag ang pagong na ito. Araw-araw, unti-unti siyang sumusulong, hindi nagmamadali, ngunit puno ng determinasyon. Alam niyang bawat hakbang, gaano man ito kabagal, ay may kabuluhan. Ngunit isang araw, isang malakas na bagyo ang dumating. Ang hangin ay umuungal at ang ulan ay bumuhos ng malakas. Ang iba, agad na nagtakbuhan para makaiwas, ngunit ang pagong ay nanatiling kalmado sa gitna ng unos. Tinakpan niya ang kanyang sarili sa matibay na shell habang ang iba'y nagulat sa bagyo. Ang pagong ay nagtiwala sa kanyang kakayahan at naghintay sa tamang sandali. Pagkatapos ng bagyo, unti-unti nang lumabas ang araw. Ang pagong, bagaman hindi mabilis, ay nagpatuloy sa paglakad. Doon niya natutunan na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa bilis, kundi sa tibay ng loob.